Ay isang mapagpala pong araw sa inyo. Ito po, sa hindi inaasahan. Actually, inaasahan na ito ng lahat. Na ito nga si Eat Bulaga, eh, makakasagutan ni Marcoleta kalaunan. At ito na nga, nasupalpal siya ni Marcoleta. At hindi lang si Marcoleta ang sumupalpal sa kanya, kundi yung taong bayan. Bakit? Biruin mo, transparency ka ng transparency. Ha? Tapos, may tumawag sa yung isang speaker. Ha? Bakit parang siya ang sinusunod mo? Wala ka na bang kakayahan? O bilang isa, ipangatlo yata to, di ba, Senate? Pangatlo sa pinakamataas sa Pilipinas? Pakikinggan mo siya? Mas iba kasi yung pinakikinggan kaysa yung pinakinggan, sinunod mo. Di ba? Oh, alam mo, Eat Bulaga, sabihin ko sa iyo, masyado ka nagpakababaw. Oo. Yung ayaw mong gawin sa iba, ginagawa mo na ngayon sa kanila. Masyado po kayo mapagpaimbabaw. Opo. Ito po, pakinggan po nyo to. Ito po ang kanyang speech o salita.
May I clarify?
If I am correct, Mr. President.
May I clarify that quite accurate answer by Senator Estrada for the information of Senator De La Rosa and the public. Yesterday, after the hearing, or during the hearings that they were conducting in the House, Speaker Martin Romualdez called me and said that their committee was allowing Mr. Hernandez to remain in the House and in the House of Representatives, and that he was requesting that he not be returned back to the Senate because of some fear for his life. That is according to him. So what I did was I asked the Speaker what he plans, because we cannot allow that. I said he is under our custody and therefore he is in contempt in the Senate. Pag iniwan namin sa inyo, sabi ko, ibig sabihin niyan para namin pinawalan. Kaya hindi ako pumayag.
Correct, Mr. President.
Correct. So what I did was I asked the Sergeant at Arms to bring Mr.
Correct.
Hernandez to the PNP Custodial Center, and that is where he is now.
Eh di nasunod din gusto ni Romualdez. Kasi 'di ba, ayaw nga ni Brice na ibalik siya diyan kasi nanganganib ang buhay niya. Sa hindi ko malaman dahilan, bakit sa Senado ka nanganganib? Eh isang opisinang malaki yan. Ano yan? May susugod sa'yo, sasaksakin ka? May babato ng granada sa'yo? Eh di lahat na damay.
Di ba? Nakapagtataka dito kay Brice, takot na takot siya sa Senado na please lang po, wag niyo na ako ibalik doon. Bakit? Aambushin ka ba dyan? Tapos dyan, bakit? Pagpunta mo ba sa Senado, hindi ka bumabiyahe? O pagpunta mo dyan sa Congress, nabiyahe ka rin ng sasakyan? Ano binabiyahe mo? Armored car ba? Marami ba kang bodyguard? Parehas na naman sitwasyon ah. Parehas na naman ang gagawin mo ah. O, bakit ayaw mo sa Senado? Ha? Anong bagay na iniingatan sa'yo? Yung buhay mo? Alam mo, sa natural, iniingatan ng buhay. Kahit sino, kahit suspect pa yan, iniingatan talaga ang buhay. Pero ang malaking tanong dito, bakit? Yung bang pupuntahan mo sa Senado at pupunta ka dyan sa Kamara para magpa-interview? O hindi magpa-interview, magpa-imbestiga? Magkaiba ba ng dadaanan? Yung bang dadaanan sa Senado, puro ahas, puro leon, puro tinik, puro mga bomba. O dyan, parehas na naman kalsada. Nakuha niyo punto ko, mga kamunti. Ang pinaka-point ko dito, kung may bodyguard ka naman, aalalayan ka. Nasa protection ka ng mga pulis. Walang magtatangka sa'yo. At sino yung magtatangka sa'yo? Di ba? Kung may magtatangka man na iba, hindi ikaw, kundi si Discaya. Hindi sa pinagtatanggol ko si Discaya, dahil siya ang pinakamaraming binunyag. Ano ba binunyag nito ni Brice? Mga senador. Dalawang senador ata magbabanggit pa ng iba. Kung magkataon. Di ba? Ano ba binunyag nito, senador? O bakit nilalagyan ng proteksyon? Ano ba binunyag ni Discaya? Napakarami, di ba? Kasama si Bonji at si Dracula. Oh, so nakita niyo yung punto? So ibig sabihin pala, nung binunyag ni Brice ang Senado sa senador, dalawa, pinoproteksyonan nyo. Pero nung binunyag ni Discaya yung dalawa din, na big boss, hindi nyo pinoproteksyonan. Bagkus si Marcoleta ang gustong proteksyonan si Discaya. Tapos hindi state witness si Discaya. How? Hindi state witness? Wala daw ata ebidensya, matibay na ebidensya. Kasi daw yung Brice naglabas ng mga picture. May mga litratong kasama. Wow, ebidensya na. May perang kasama. O, kausapin nyo si Marcos. Anong sabi ni Marcos? Hindi basihan ang mga picture. Sa inyo tumatama sinasabi ni Marcos eh. Di ba sabi ni Marcos, hindi batayan ang mga bubuod ko na lang ha, hindi ganito sakto pagkasabi, pero ibubuod ko sa inyo. Hindi batayan ang mga litrato. Dahil ang litrato, kahit isang araw, maka 1,000 kang litrato, pwede. Ano ba, sikat ka, congressman ka, ingin na aso. Shh! Huy! Ingin ng aso eh. Tuwing to para sasalita ako, ganyan yan.
Ngayon, kung congressman ka, kung ikaw sikat, mayor ka, ano ka, tsak paglabas mo ng bahay, kung ikaw naglalakad, may pinuntahan kang event, marami magpapapicture sa'yo. Sabi ni Marcos yon, yun ang ibig sabihin. Ibig sabihin, kung lahat bang 1,000 na yon ay nakagawa ng kasalanan, ikaw ang dadawit kasi nagpa-picture ka. So, hindi batayan ng picture. So, ano ang mga ebidensya? Yun ang pagkakaalam ko ang ebidensya kay ano ha, kay Brice ha, naglabas ng mga litrato, nagpa-PowerPoint sa computer, nakita mga litrato. So, yung tapat na ba yung ebidensya? Eh bakit ito? Senado, nagbanggit lang ng pangalan, si Discaya, nagbanggit ng pangalan, wala nga nagpakita ebidensya, pero hintayin nyo. Ang actually, sabi ng iba eh, kung ang nagsimula si Rodante Marcoleta, patapusin mo kay Rodante Marcoleta. Saka mo palitan. Bakit? Tingnan mo, nag-iba na. Kumambyo na kagad ng Discaya. Malay ba natin kung may kumausap dyan? Oh. Ngayon, sir, akala ko ba transparency? Akala ko ba transparency tayo? Eh bakit yata tila sinusunod? Parang nga sinusunod natin si Romualdez. Di ba? Hindi naman masama sundin si Romualdez eh. Pero sa ganitong pagkakataon sana, biruin mo, custody, ilalagay dapat doon sa house. Huwag dito. Dito kinontempt. Ha, dito kinontempt sa Senado. Tapos para walang away, o sige, para walang away, diyan na sa gitna. Ito yung kay Bonjing, ito yung kay Marcoleta, napunta sa gitna. O dito na sa custody ng mga pulis yata. Tuloy natin.
Still under the care of the OSAA.
Mr. Hernandez to be detained
O ito na. Nagkasagutan po si Marcoleta saka si Senator Marcoleta at si Eat Bulaga.
not in the Senate because for fear of being influenced by anybody or any member of the Senate. Alam mo, Mr. President, Colonel Grijaldo nagtestify dito sa ating committee about the wrongdoings of the members of the Quadcom. Nagsumbong siya dito, Mr. President. And after he read his statement, sabi niya sa amin, "Sir, can I be protected by the Senate? Dahil alam ko pinag-initan na ako ngayon ng House." So, I share the information to the committee and even to the leadership of the Senate. But the following day, or the days after, he was required to appear before the Quadcom and he was cited in contempt. Nang siya ay na-contempt, kinulong siya doon. At nang kinulong siya doon, look what happened.
Binubombard siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na huwag yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan.
Oo, pinipilit sa gustong bagay na sabihin ni Brice. Gustong ilagay sa bibig ni Brice, ha? Yung bagay naman wala sa puso ni Brice. Di ba? Yan ang pagkakalasabi ni Bato eh.
Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo. Kinulong siya hanggang natapos ang 19th Congress. So, Mr. President, sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gagawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Kaya huwag tayong basta-basta bumigay sa kanila dahil we should be independent from them, Mr. President. Hindi natin sila dapat sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own. Thank you, Mr. President.
Mr. President.
Hindi, Sir Bato. Sabi niya nito ni Eat Bulaga, may blue ribbon naman daw. Iba siya. Biruin mo yan. Samantalang nung nagkudeta kayo, palitan si Chiz, nagkaisa kayo. Ngayon sa pag-iimbestiga, may conflict, kanya-kanya ulit kayo. Para saan? Wala ba pagbintangan? Sabi ni Sotto nakaraan yan eh. Binuod ko lang ha. Parang gano'n ang pagkakasabi. Di ba? Sir, tandaan namin sir, nagpa-interview kayo dun sa isang reporter. Hindi ko alam kung saan ba yun eh. Pero in-upload na napakaraming vlogger. Anong sabi mo, sir? Si Marcoleta hindi neutral. Dahil parang sabi mo feeling ng kasamahan mo, eh parang may kinakampihan, <clears throat> di ba? At yun na nga lumabas ng iba, si Duterte daw hindi iniimbestigahan. Di ba? So lumalabas, hindi neutral si Marcoleta sa inyo. At sabi mo naman, hindi naman neutral o neutral si Marcoleta. Ang sabi mo na, walang direksyon yung komite niya. Wala daw direksyon ng komite niya. Kung walang direksyon ng komite niya, eh ano pa yung ginagawa niyo ngayon? Di ba mas maganda si Brice ibalik dyan para gisahin na? Gisahin na! Bakit di nyo gigisahin? Ninakaw yung baka ba ng bayan, 900 million mahigit. Nagpatalo sa kasino. Tapos special treatment. Tapos sasabihin, Discaya, hindi karapat dapat magkaroon ng bodyguard, mga ano, yung protection, kailangan si Brice. Bakit? Ano pinoproteksyon ng kay Brice? Yung kanyang buhay o yung kanyang bibig? Baka makapagsalita at kumanta ng sintonado at makanta.
Si Bonjing.
Yes, Senator Marcoleta.
Noong pong September 8,
Ito. Nagkasagutan sila. Nait Bulaga siya ni Marcoleta eh.
2025, ako pa rin po ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ang Blue Ribbon Committee po ang nag-approve ng legal and physical custody nung ma-cite in contempt si Brice Hernandez. Nung makiusap po ang Speaker ng House of Representatives sa inyo, di po ba dapat nakonsulta naman ang chairman ng Blue Ribbon Committee? Dahil kami po, ginawa namin yon through the collective wisdom of the committee. Hindi po namin gawa-gawa yon. Kaya lang namin siya cinite in contempt sapagkat halos ipamukha na namin sa kanya ang mga datos. Ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng ipinanalo at ipinatalo niya sa kasino. Pati yung ginagamit niyang dalawang ID na galing sa LTO, ayaw pa niyang aminin.
Oh, sabihin si Marcoleta nakatuklas niyan. Si Marcoleta nakatuklas niyan bago kayo. So marami natuklasan to. Ha? Napaamin si Discaya, ha? Hindi gawa-gawang affidavit ha, tulad na ng bibintang doon. Yung Queen of Bilibid. Sinasabi niya, para bang tila yata ang Blue Ribbon diniktahan ang paggawa ng affidavit. At sinabi pa nito ni Eat Bulaga, hindi siya kumbinsido. Ito sabi niyo, <clears throat> papakita ko sa inyo. Hindi ko papakita. Siguro babasahin ko na lang, tiwala na lang kayo, no? Babasahin ko na lang. Ito sabi niyo, okay, ito. Ito pala, iba pala to, ayun, oh. Singit ko muna to. Hindi naman pwede makakuha sila ng proteksyon ng gobyerno pero ang dami nila nakuhang pera sa bayan. Unfair sa mga kababayan natin yon. Ang kailangan para maging state witness ka, ibalik mo ang ninakaw mo. Magsabi ka ng totoo. Ibang sinasabi ng Senado, iba ang sinasabi sa House. Sabi ni Mayor Vico Sotto, sinungaling sila. Bakit ka ba bilib na bilib kay Vico Sotto? Ako hindi ako bilib kay Vico Sotto. Sa ngayon, ha, hindi na. Aba, hindi ako bilib. Pasensya na, hindi ako bilib. Kasi may salita siya minsan parang ano eh, na iba eh. Oh, talaga? Ah, ganito? Oh, anong gagawin? Ah, ano? Oh, wala naman. Pero ito ba? Kailangan ba? Oh, kung ganon, eh ano na? Alam mo yung mga ganong salita? Hindi ako bilib. Pasensya na, Mayor Vico Sotto, dati bilib ako sa'yo, ngayon hindi na. Oh, eto, kung yun daw, ang kailangan para maging state witness ka, sabi to ni ano ha, ni State of Senate President Vicente. Para daw kailangan maging state witness ka, ibalik mo ang ninakaw mo. Tama. Sa'yo. Pero mali. Sa amin. Bakit? Hindi porket sinoli mo ang pera, state witness ka na. Kung yun lang pala ang requirement sa pagiging state witness, bakit si Brice?
Ha? Parang ginawa niyong state witness na wala namang sinusoli. Bagkus nagsabi pa, nagpakita ng mga larawan at mga kasino, yung mismo mong kaibigan na best friend mo na si Ping. Nagpakita si Ping nakaraan na maraming ipinatalo to si Brice sa sugal doon sa iba't ibang kasino. Tama, mali? Ngayon, tatanungin kita, Eat Bulaga, nasaan ang transparency na pinanghawakan ng napakaraming tao na sinabi mo nakaraan? Wala kang isang salita. Di ba? Isa lang po pinakabukod, isang tanong to, nasan po ang transparency na pinagdidiinan nyo? Lagpas 10 beses nyo at sinabi yon, transparency. At dahil si Marcoleta hindi neutral sa piling ng iba ng kasamahan mo, so ikayo, ibig sabihin neutral kayo. Kasi hindi mo sasabihin sa iba yung ayaw mo mangyari sa'yo, maliban na lang kung mapagpaimbabaw tayo. Alam mo mapagpaimbabaw? Ha? Ginagawa mo yung bagay na ayaw mong gawin sa'yo, pero ginagawa mo sa kapwa mo.
Ganun po yung nangyari. Gusto lamang namin siyang turuan ng leksyon para sa ganun kahit papano baka maisip niya na dapat sana mapahiya na siya sa sarili niya kung meron pa siyang kahihiyan. Eh dapat naman sana, nung siya'y mag-request ngayon sa House of Representatives, hindi po sa kanya dapat manggaling ang request kung saan siya magko-custody.
Tama.
Ang custody po yung natapos na. Nagsalita na po ang Blue Ribbon Committee. Bakit po hindi man lang nakonsulta ang Blue Ribbon Committee? Bakit kailangan po ang House of Representatives Speaker ang mananaig sa kanyang request? Kalabisan na po ba ang Blue Ribbon Committee nung araw na yon, Mr. President?
Yung araw na yon, ibig sabihin, nakaupo pa si Senator Marcoleta. Anong sagot ng mga to? Tingnan mo.
May I be clarified on what date that transpired? Yesterday or
Expired.
September 8 po.
Monday?
Yes, Mr. President.
Monday, expired na. Asa na?
Majority Leader.
Monday was the hearing here in the Senate. Monday, he was cited in contempt. But the hearing in the House was on Tuesday, September 9.
Yeah. Yes, Tuesday.
And as
So in the evening, when yesterday, no? So in the evening, when the speaker
Nalilito siya. Nalilito si ano, si Mix Mata.
called me, Senator Marcoleta was no longer chairman of the Blue Ribbon.
Ano kakampi niya sa dalawa eh?
No more, because we had already elected
Uy, hindi na.
It was already Senator Lacson.
Senator Lacson.
Oh! Nakakainis. Di ba? Nangyari sa Blue Ribbon, nakaupo pa si Marcoleta. Boom!
Parang ganito. Ito pagkakaintindi ko ha. Nangyari, inimbestigahan na contempt. Boom! Kinabukasan tanggal si Marcoleta, iba na nakaupo. Yung the rest na nakaupo si Marcoleta, wala nang bisa yon. Ganun ba ibig niyong sabihin? Ano to? Lotto draw? Tumaya ka ngayon. Ha? Tumaya ka ngayon. Hindi ka nanalo. Tapos yung tinaya mo ngayon na number, kagahapon, itataya mo sana, pero hindi mo na itaya kasi wala kang pera, pero nanalo. Tapos pupunta ka, sabi mo nanalo ka? Kinlaim ko to kasi nanalo ko, pero hindi ka tumaya. Ganto ibig sabihin nyo. Mr. Senator, transparency. Tama, mali? Di ba? So wala nang bisa yung ginawa ni Senator Marcoleta. Wow! <laughs> Di ba?
Yes.
Ibig ba sabihin po, Mr. President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi.
Hindi! Anong hindi? Hindi! Anong hindi? Eh, ikaw, kasasabi mo lang eh. Ulitin mo ha, ulitin ko ha, kasasabi lang, ate mo ha.
When yesterday, no? So in the evening, when the speaker called me, Senator Marcoleta was no longer chairman of the Blue Ribbon.
Hindi na, hindi na, chairman.
No more, because we had already elected Senator
It was already Senator Lacson.
O, si Senator Lacson, yes!
Lacson.
Yes!
Ibig ba sabihin po,
Yes! Senator Lacson, yes! Yes! Yes!
Mr.
Yes!
President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi.
Yes! Hindi! Hindi! Kasasabi mo lang eh. Nak ng teteng naman oh. Kasasabi mo lang eh.
Ganun po pala.
He's still in legal custody.
Dapat po igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Therefore, yes,
Doon tayo magsisimula.
Yes, Your Honor, kagagalang.
ang iniwan ninyo, cite in contempt and legal custody.
Hindi po. Nasa legal
Iniwan yung cite in contempt eh. Parang yung sinabi niya eh. Hindi niya nilagyan lang eh. Hindi lang niya nilagyan lang. Iniwan yung cite in contempt. So, ibig sabihin, yun lang ang ginawa. Napaamin po si Discaya. Bagay na hindi niyo sinusuportahan. Pero yung Brice, inamin dalawang senador, hindi naman matibay ang ebidensya, pinaniwalaan, nilagyan ng proteksyon. Pero yung Discaya, umamin din naman, parehas ng ginawa ng Brice. Walang proteksyon kasi hindi siya pinaka-witness. Bakit? So, ano pinuprotektahan natin dito? Yung kanilang buhay o yung kanilang bibig baka makapagsalita ng kung ano? Dahil kung hindi, kung si Marcoleta pala pinagbibintangahan nila na diniktahan nila Marcoleta, itong sila Discaya, eh bakit pinipilit ni Marcoleta na ibalik sa Senado tong si Brice?
Eh bakit kayo? Parang pinipilit nyo na huwag ibalik. Hindi naman sa pinipilit nyo, no? Kasi pumabor kayo na hindi ibalik dyan. So, parang pumabor na rin kayo, ayaw ibalik dyan. Kasi gusto nyo gitna, nasa custody ng gitna lang, pulis yata. So, ibig sabihin, kung si Marcoleta matapang na gustong ibalik dyan, na habang ang iba pinagbibintangan si Marcoleta, baka nadiktahan etong si Brice o sila Discaya, sino pa man, eh bakit kayo parang wala? Eh parang lumalabas ngayon, sino ang nandidikta? Yung gustong ibalik yung tao o yung ayaw ibalik yung tao? Kasi dahil hindi dahil sa iniingatan ng kanyang buhay. Dahil iniingatan, baka makapagsalita ng katotohanan. Yung lahat ng ito ay aking teorya lamang at senaryo, haka-haka lang.
Custody na po ng ano eh, ng House, ng Senate.
The Senate. He was still under the legal custody of the Senate.
Mr. President, may I ask for a minute?
Alam mo, parang sinasabi dito eh, no? Parang sinasabi ng iba sa comment section natin, basahin nyo, tuta ka ni Romualdez. Di ba? Akala ko ba transparency ka? Yan ang naglalaro ngayon sa mga comment section, basahin nyo. Oh, maraming maraming salamat sa inyo. Isang mapagpalang araw. God bless sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Salamat ng napakarami sa inyo.